Oh, shit, mali. Out, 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 out. Yala muna. Masalama. Bye-bye. See you tomorrow. Inshallah. Pangit. Edit, edit, edit. Uwi na, uwi, uwi, uwi na tayo. Kasi alas otso na, alauna na sa Pilipinas. Alauna na dyan sa Pinas. Dito, alas otso pa ng gabi. Kanina, lunch ko, nagbaon ako ng isda. Nagprito ako kanina umaga. Nagdala ako ng isda, prito. Piniritong isda with rice. Ngayon, kumain ako ng lunch. Sabi pa naman nila, oh, ano daw yung mabaho? Ano daw yung mabaho? Sabi ko naman sa kanila. <laughs> Sabi ko sa kanila, ang sabi ko sa kanila, baka nakalimutan nyo yung bunganga ninyo malapit sa ilong. <laughs> Sabi, sabi nila sa akin, ikaw talaga, Iman, sinumpong ka na naman ng pagkakalog mo. Sabi ko, eh bakit ba sinisisi nyo yung basurahan? Sisihin nyo yung bunganga ninyo. Tawa sila ng tawa sa akin. Sabi niya, lumabas ka na nga. Sabi nila, lumabas ka na nga. Sabi ko, mamaya na ako mag-out. Maaga pa, darating si boss, sabi ko. <laughs> Pinagtripan ko sila kanina. Talagang mabaho naman talaga yung isda. Sabi ko, mas mabaho nga kayo eh. Sabi, sabi niya, ikaw talaga, Agnes, kung ano-ano na lang ang pinagagawa mo. Sabi ko, totoo naman. Sabi ko, ang isda, mabaho talaga yan. Para naman kayong hindi kumakain ng isda. Arte-arte. Charot. <laughs> Nangaaway. <laughs> Maldita. <laughs> Sabi pa ng amo ko kanina, Iman, bumili ka nito, bumili ka ng ganyan. Kasi sa kabilang office, malaki yon. Sa kanya yan lang yon. Tapos tatlo ang C R doon. Sabi, sabi niya sa akin, bilhan ko daw ng tag-iisa lahat. Eh, hindi naman niya ako tinanong kung saan, hindi naman siya nagsabi kung saan ko kukunin yung pera.
Sabi ko na lang dun sa anak niya, Muhammad, walang pera, wala si Hilal, sabi ko. Binigyan niya ako. Binigyan niya ako kasi wala si, walang magbibigay ng pera. Oh, ngayon oh, nawala na yung elevator dyan, oh, malaki. Dyan. Sabi ko sa inyo, meron dyan eh, nag-shooting. Ngayon tahimik na. Madili, mga dilim. Hmm. Yan. Yan, may kalisa. Ganyan lang. Wala na yung kahapon na, yung mga ilang araw na ano, nakikita. Wala na. Wala na rin yung malaking generator dyan. Nakita ko kanina, binubuhat na, tapos nagliligpit sila dyan. Nag-chut-chut sila dyan, nag-chut-chut. Ay. Akala ko naman may pasalubong sa akin yung amo ko. Pagtingin ko, Turkish na naman. <laughs> Turkish na naman. Tuwan-tuwa sana ako eh. Kasi sir, sir, baki naman. <laughs> Tapos mapanood niya pala to, no? Kaya nga nagbibisaya ako minsan. Para hindi niya maintindihan. Oh, bago tayo magtapos, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Sala. Malis, malis. Dito guys, kung naglalakad ka, pareho tayo naglalakad. Ingat-ingat po tayo sa daanan. Tingin-tingin din sa kaliwat kanan kasi yung mga sasakyan po dito, basta lang sila nagmamaniho, dire-diretso, hindi nila alam na tao yan. Hindi, ganyan, iba yan sila, iba ang mga ugali ng mga to. Basta dadaan yan, dadaan yan, wala silang pakialam. Kaya ingat tayo sa pagdadaan, tingin-tingin. Ako kasi ugali ko na tong naglalakad. Ilang taon, <laughs> ilang buwan ko na rin nilalakad, taon na, taon na rin ata, taon na, oo. Talagang ganyan. Yan, katulad nun, sisiksik pa, ang laki-laki ng kalsada. Siyempre, ikaw mag-adjust. Ganyan yung mga yan. Ano kaya yan dyan? Hindi ko naman maintindihan. Arabic. Yan, Arabic. Yan oh. Pagka gusto ko doon ang shawarma. Kaya lang, hindi ko maintindihan kung shawarma ba doon. Alam, papasok ako doon, hindi ko alam anong ibig sabihin nun. Puro lala, puro mga lalaki kasi doon, walang babae, kaya mahirap pumasok. Dadaan ako sa tindahan, bibili ako ng luya. Luya, luya, tsaka yung pinapabili ni sir.
Daan tayo sa tindahan. Hanapin ko yung pinabili ni sir. May pinabili siya eh. May nakasul- may nakilala ako dun sa Bakala, ah, sa tindahan. Kilala niya ako, Pinoy, nag-jowa, babae. Sabi niya, hindi mo, hindi mo na ako makal- makilala, Agnes, no? <laughs> Sabi niya sa akin. Sabi ko, hindi. Sabi ko, ang sabi ko na lang kasi wala naman kasi akong ibang pinupuntahan, Laila Tea lang. Sabi ko, Laila Tea extra ka din? Sabi niya, oo. Kilalang kilala nga kita eh. Sabi ko, ay, sorry ah, hindi na. Busy din kasi ako. Sabi niya, nagtanong siya kung nagpa-part-time pa ako. Sabi ko, hindi na. Kasi hindi kaya ng oras ko, hindi pareho, hindi katulad nung dati, sabi ko. Dito na ako sa mansyon. Ganito yung buhok ko. Mahangin kasi sa labas. Nandito na ako sa aking mansyon. Yan lang. Yun lang. Yun lang guys. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Hindi pa ako nakabihis. Sandali. Ano pa ako? Bibihis. Kukunin ko yung pagkain ko. Pailaw ng ilaw. Ganito lang yung buhay ko. Kasi ako lang naman isa. Ayan. Buksan ang kaldero. Baka naunahan ako ng ipis. <laughs> Yan lang. Sakit na ate. Oh. Yun lang guys, ang buhay ko. Yun lang. Ganito lang ako tuwing umaga, gabi, pag-uwi, pagpasok, balik, ganito, ganito lang. Walang iba. Sige na ba guys? Bye-bye! Ingat po tayo lahat. Keep safe everyone.